Ayan, welcome to Boracay, mga kabrigada.
Ay, ang ganda ng background ah.
Ay, Manila.
Ah, ganda ng view.
Dito sa Boracay, Manila Bay.
Oh.
Maganda rin po yung nasa harap ng view. <laughs> At ayun na nga, no, Brigada Gov and Brigada Abner, no? Nag-ikot-ikot na tayo kanina, no, para alamin kung ano nga ba yung say nila or opinion nila dito sa sinasabi nating pagpapatuloy na nitong 150 pesos na minimum wage hike, no? Lalo na kasi sinasabi ng ating NEDA na baka daw sakaling bumaba or marami talaga yung mawawalan ng trabaho. At eto naman yung mga sabi nila.
Eh, yun lang ang kwan, dapat eh, hindi na ituloy yan. Kasi maraming mawawala ng kwan eh, sahod. Walang trabaho. Siyempre, makuan sila sa pag-iisip. Hindi nila malalaman kung anong gagawin. Magnakaw o ano.
Siguro para sa akin, ma'am, mas mabuti na lang kahit hindi nataas yung sahod, bawasan na lang yung pasok. Kasi ganun din naman eh, kung tataasan nila yung sahod, tataas din yung bilihin. Eh kung bababaan na lang nila yung pasok ng mga tao, eh di at least kahit papano, hindi man tumaas yung bilihin, at least bawas yung pagod ng tao.
Hindi, mas maganda bigyan na lang lahat ng magandang trabaho yung mga yung papasok na ngayong bago. Mahirapan silang kumita, wala silang pera, lalo na pag kung nag-aaral sila sa mga eksklusibong eskwela, kawawa naman yung mawawalan ng trabaho. Tapos, eh, dati na siya, tagal-tagal na lang, mawawala sila ng trabaho.
Sa palagay ko po, lalo na kapagka hindi naman tayo company, so dapat ang regular na minimum ay sa mga company. Pero kapag mga hindi company naman, okey lang naman po kung hindi naman gano'n sa 150 yung idadagdag, okey lang naman kung kahit magkano, malaking tulong naman po yun para sa aming mga empleyado.
Eto na nga, no, Brigada Gab and Brigada Abner, na nagbabalik na naman tayo. So katulad nga naman nakuha nating opinion kanina, hati-hati talaga, no, merong iba na nagsasabi na go naman daw sila dito sa sinasabi na 150 pesos minimum wage hike, no? Samantalang yung iba is matapos malaman yung sinabi natin na baka nga raw marami yung mawalan ng trabaho, ay ang sabi na lang nila is possibly daw ay maging kontento muna sila kung ano yung mayroon sila. At ngayon naman ay kasama natin si Sir Zenon, no? Bale, si Sir Zenon is everyday daw talaga is nandito siya o talagang parang, kumbaga ito yung parang rest place niya. O, feeling ko din dito na rin ako mga ilang araw. <laughs> Nagpaiwan! Okay, at ngayon na nga ay tatanungin na natin si Sir. Bale Sir, ask lang po sana namin yung question namin for today, no? Sir, kayo po ba, pabor pa po ba kayo na ituloy po ba itong mismong pagdagdag sahod natin na 150 pesos kung sakaling marami naman daw po yung mga mawawalan ng trabaho?
Sa opinion ko, ituloy na ang 150. Walang mawawalaan ng trabaho basta tuloy-tuloy ang ekonomiya. Mataas rin presyo ng mga bilihin eh. Walang mawalaan ng trabaho.
Ayan, thank you so much po, sir. No, sir, baka meron po kayong gustong batiin, kaibigan, kapamilya, or whatever po.
Eh, binabati ko diyan pamilya ni Nike Hines at saka sa Quezon City, Willard Mulanda diyan sa San Andres at saka sa Cavite, pamilya ni J. Mulanda at saka Cavite, pamilya ni Lynn Baltasar. Salamat.
Ayan, thank you so much po, sir. No? So, ayan, shout out daw po sa ating mga binanggit ni sir na mga kapamilya niya, no? And syempre, mga kabrigada, no, for the wait, wait na kayo kasi meron na akong mapa! <laughs> For the Dora na pala. Kaya naman, mga kabrigada, hintayin nyo kami sa inyong mga kasulok-sulukan at kagilid-giliran ng inyong lugar at baka mamaya kami na ang nagtatanong sa inyo. Kaya naman, no, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez na 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.